Alright guys, so may nagtatanong sa akin ng isang kaibigan tungkol po sa kanyang uh, inahin na uh, matagal pong maglandi. Ayan. So sabi ko sa kanya, ah, sige, uh, bibigyan kita ng tips kung ano ang iyong gagawin. So tara. So unang-una guys, uh, kung ang iyong pong inahin ay matagal pong maglandi, meron po tayong tinatawag na injectable na ano po mga boss, uh, yung tinatawag na Gonadin. Ayan. Yung Gonadin po ay artificial hormones. Ayan. Artificial, artificial hormones na kailangan natin ibibigay sa uh, dumalaga or inahin. At yun po ang tanong niya na kailan po ba dapat magbigay ng Gonadin. Ayan. So ito po mga boss, ituturo ko po sa inyo. So ayun po mga boss, kung ang problema po ninyo ang pagtagal na paglalandi ng ating mga alaga, ay magbigay lang po tayo ng Gonadin, tama. Itong Gonadin po ay artis-, isa po itong artificial hormones. Kapag uh, na-inject po natin yan sa kanyang katawan po mga boss, tapos yung Gonadin po, purpose po niyan, uh, i-enhance po ang kanyang hormones ng ating mga alaga. Tapos uh, halimbawa po June one po ngayon, two to three days po maghihit na po yung ating inahin. Ayan. two to three days to five. Yan, sigurado na po yan. Now, ang tanong po ng ating kaibigan kung kailan po ba mag, kailangan magbigay ng ating Gonadin. Pag may biik na po yung ating inahin po mga boss, tulad nito. Yan. Pag may biik na po yung ating inahin mga boss, tapos uh, araw na po na iwawalay, alam naman po natin siguro na pagwalay, pagwawalay po ng ating mga biik ay mga five days. Kailangan uh, maghihit na po yung ating inahin. Kung hindi pa po maghihit yung ating inahin mga boss, ay kailangan na po nating magturok ng uh, Gonadin sa six to seven days. Magturok na po tayo mga boss ng Gonadin. Bakit? Alam niyo po kasi mga boss, kapag hindi mo hindi pa po ninyo uh, tinuturokan ng Gonadin po mga boss, tapos malulugi po talaga kayo sa uh, kanilang pagpakain kasi uh, kumbaga kung aabot po yun ng one month po or twenty-one days, Kano na po yung uh, mga isang sako na siguro yung nakakain niya, ano. So, hindi. So, lugi na po mga boss. Kaya, laking tulong po ng ating Gonadin po mga boss. Ayan. So, magturok po tayo ng Gonadin. Tapos, obserbaran po natin siya to one to three days. Pagka turok mo ng Gonadin, obserbaran po siya ng uh, one to five days or one to three days. Yan, maghihita po yan. Tapos, pakakastahan na po natin yan. Hindi po natin pwede yung maghihit na siya tapos uh, wala tayo, hindi natin mapakastahan. So baliwala lang po yung Gonadin po mga boss. Kailangan alam po natin kung ano din po ang uh, pag mga sinyalis po na naglalandi na po yung ating mga inahin. Ayan. So yung tips ko po ay para lang po sa mga baguhan na nagbababoy. Ayan. And now, kung nakatulong po yung aking video mga boss, so kung bago ka pa lang sa video na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment, at click nyo na rin po yung notification bell mga boss para magiging updated po kayo sa bagong upload natin ng mga videos. Salamat mga boss.